Good morning. Pitas po tayo ng sitaw. Ayan, sitaw, sitaw, sitaw. Pitas tayo ng sitaw. Magpapakbit tayo. Ayan, malago na rin po yung upong tanim. Ayan. Ang lahat po ng kamatis ay namumunga na. Good morning. Ayan, gala ko kayo. Pitas tayo sitaw muna. Magigisa tayo ng sitaw mamaya. Pakbit. Ngayon kanina po ay kumuha tayo ng dahon ng ampalaya. Pang munggo. Yan po ang gulayan. Yan. May, may ano, kamatis. Yan, dami na pong bunga ng ampalaya. Yan. Bunga ng ampalaya. Yan. Mga talong, ang dami. Yan po, ang talong. Yan po napitas natin. May konting talong, konting sitaw, konting talong. Yan po, oh, ang daming sili. Pitasin natin mamaya. Lalagay natin sa ating ginagawang sweet spicy bagoong. Dami po. Oh. Yan. Mga kamatis. May mga bunga na po ang kamatis. Ayan. Ang kamatis. Pitasin natin okra. Good morning, good morning. Have a nice day.
Magtanim ka kasi.
Yan, ang dami pong mga bunga-bunga. Yan, pakikinabangan araw-araw pitas. Ayan. Hmm. Salamat po. Thank you, thank you, thank you po sa lahat na sumusuporta sa ating video. Follow nyo po ako sa YouTube. Salamat po. Yan, yan po ang ating tanim sa bakuran. May upo, talong, ampalaya, kamatis, sili, okra. Ayan po. Bakuran lang po yan. Ito na po ang ating napitas. Kuha naman tayo ng lalagyan ng ating sili. Pipitasin natin. Tara. Po naman sa kabila ay puro sili. Yan, sili. Siling labuyo. Yan.
Talong!
Yan, pitasin natin ang ating sili. Sili. Aba, may natira pa palang isang okra din eh. Pitasin natin ang sili. Ito po yung siling labuyo kung tawagin. Sa iba naman po yung siling bukid. Ayan. Yan po. Ang dami na pong ano. Yan po ang mga tanim sa bakuran. Ampalaya. Ampalaya, okra, sitaw, o, upo, kamatis. Ayan. Matyaga lang po, mag-aalaga. Dami oh. Sayang po yung isang talong ay okra. Atin na rin pitasin. Many thanks po sa lahat. Nakakatuwa, ang liit-liit, may bunga na. Dami pong bunga ng sili. Halos lahat po ng talong may bunga na. Ayan. Yan po. Good morning, good morning.